Epekto ng pagpapalit ng size ng gulong. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question ano, regarding gulong at ano daw ba yung epekto kung magpapalaki o magpapaliit siya ng kanyang gulong. Okay, siguro ganito yung scenario, no? Stock lang yung rim niya, okay? O stock size lang yung rim niya, then possible gusto niya magpalaki o gusto niya magpaliit ng gulong at ano daw ba yung posibleng epekto nun sa kanyang sasakyan. Okay, unahin muna natin ano, sa gulong ninyo, normally may makikita kayong number dyan. Uh, may number dyan. Yun, normally, halimbawa, sample is two oh five, okay? Then sixty-five R fourteen. So, sample, yun yung size ng inyong gulong, ano? Yung two oh five, okay? Ito yung lapad ng inyong gulong. So, kung gusto mong palaparin yung inyong gulong, dadagdagan mo yung two oh five. Kung gusto mo naman panipisin yung inyong gulong, eh, babawasan mo yung two oh five. Now, yung sixty-five naman, ito naman yung height ng gulong. Okay? So, halimbawa, gusto nyo palakihin yung, uh, gulong ninyo, okay, pataasin yung gulong ninyo, so dadagdagan mo yung sixty-five. So, halimbawa, seventy-five. Tataas yung gulong ninyo. At kung gusto mo naman panipisin pa yung gulong mo, gagawin mo siyang fifty-five. So, ganun ano, depende dun sa magiging size, no? Kung gusto nyo patangkarin, pababain, palaparin, o panipisin yung inyong gulong. Now, yung fourteen o yung R fourteen, R fifteen, ito yung pinaka-size ng inyong rim. So, ito hindi nyo na ito mababago kung hindi nyo babaguhin yung inyong rim. So, now, ano ba yung epekto, no? Kung sakali mang magpapalapad ka ng gulong. So, halimbawa, yung two oh five, gagawin mo siya, halimbawa, two twenty. Scenario na lang yun, ha? Uh, sample lang yun. So, ang possible issue dito is pwedeng lumaki yung rolling resistance mo. So, may possibility na lumakas sa gas ang inyong sasakyan. Pero, minimal lang naman yon, okay? So, at, uh, isa sa mga disadvantage din nito, eh, pag lumiliko kayo, may possibility ring sumabit sa inyong inner fender. Now, ano yung advantage? Ang pinaka main advantage nito is mas maganda yung grip ninyo sa kalsada dahil nga mas malapad ang inyong gulong. Now, kung babawasan nyo naman yung inyong size ng gulong, there's a possibility naman na, well, pwedeng mas gumaan yung takbo, pero ang pinakamagiging problema dito, mas less yung grip ninyo sa kalsada. Okay? So, yun yung, uh, pag gusto nyo magpalapad o gusto nyo magpanipis ng gulong. Now, doon naman sa pagpapatangkad ng gulong, ano, kung magpapatangkad kayo ng gulong, there's a possibility na tumaas yung, uh, yung ground clearance ng inyong sasakyan. Now, ang problema dito, pag nagpatangkad kayo ng gulong, pag sa humps or nalulubak kayo or loaded kayo, there's a tendency na uh, umano yan sa inyong inner fender. Sumabit yan, okay? Kung magpapataas naman kayo ng gulong. Ang advantage naman ito, pwedeng mag-increase yung comfort ng inyong sasakyan dahil nga yung gulong natin ang unang mag-a-absorb ng impact. So kung mas malaki yung gulong natin, eh mas ma-, hindi agad pupunta yung impact dun sa ating shock. Kumbaga yung gulong muna yung magbabounce. Now, kung magpapadecrease naman tayo, pwedeng mag-improve yung inyong, uh, yung inyong handling, no? Pag sakali pinanipis niyo yung gulong. The disadvantage, pag manipis naman ng gulong is, um, pwedeng pag may mga ano, ma-, pwedeng mas ma-, matagtag yung inyong sasakyan. So yun yung pros and cons kung magpapalit kayo ng gulong. Isa pa sa mga issue dyan, kung magpapalit kayo ng size ng gulong, pwedeng hindi rin maging accurate yung inyong, uh, speedometer. So yun yung isa sa mga i-check nyo rin, ano. So yun mga paps, no, kung sakali nagbabalak man kayo na magpalit ng size ng gulong, eh pag-aralan nyo lang mabuti, no. Make sure lang na hindi sasabit, siguraduhin nyo lang na magiging komportable kayo. Kasi sabihin na natin, yung stock ninyong size ng gulong, yan yung pinaka-best na size para sa inyong sasakyan. Now, kung gusto nyo improve yung handling, gusto nyo improve yung comfort, so nasa sa inyo na lang kung ano yung gusto nyo i-increase at i-decrease. Kung nagustuhan nyo yung video o naka-help sa inyo to, paki-like na lang mga paps. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.